Hello everyone! Kumusta po kayong lahat? At for today's video po natin mga kalalabs ay gagawa po tayo ng simple at napaka-easy lang po na gawin na itlog maalat o yung tinatawag po namin sa Kapampangan na ebunburo! Char. Actually mga kalalabs, napaka-easy lang po talagang gawin itong ating mga itlog maalat at syempre po para sa amin lang at dito sa bahay lang po ako gagawa at hindi naman po maramihan at hindi naman po namin siya gagawing business.
Para nga
Po sa paggawa ng ating itlog maalat ay napaka-basic lang din po ng mga ingredients. Syempre po kakailanganin natin dyan ng asin at rock salt nga po pala yung aking ginamit para extra tipid. Syempre po itong ating lupa na gagawin po natin putik at yung ating mga main ingredients na itlog. Ayan, itlog po ng itik, pato o bibi yung gagamitin dahil mas hard shell daw po yung kanilang shell. Ayan, tinutubigan ko na nga po yung ating lupa dyan para gawing putik at syempre tansyahan lang din po sa tubig para hindi po mapasobra.
L.
Takanay do. Nilalamas-lamas ko nga po pala yung ating lupa dyan mga kalalabs para po walang buo-buo at maging pino po siya. Tingnan nyo naman po, putik na putik na siya.
Na.
Tansya-tansya ko nga lang po pala yung ating putik dyan at binabawas-bawasan dahil nga po maliit lang po yung paglalagyan ko ng ating putik mga kalalabs. Dahil ilang piraso nga lang din po pala yung ating mga itlog.
At Labs. At nung
Makuha ko na nga yung texture na gusto ko sa ating putik mga kalalabs. Ayan, pwede na natin yan lagyan ng ating asin. Sa paglalagay naman po ng asin ay tansyahan lang din po at syempre po di naman po natin matatansyahan yan. <laughs> Kaya po tinikman ko yung putik takanay do kung maalat na siya. At in fairness, maalat na po siya. O diba? Sino kayo dyan? Tinikman ko kaya yung putik mga kalalabs. Pero after nga natin ilagay yung ating asin dyan mga kalalabs ay kailangan ulit natin siyang i-mix-mix para naman po talagang maglasa yung alat.
Biro.
At sabi ko nga po sa inyo talagang maalat po siya dahil tinikman ko siya takanay do. Ayan, tamang mekos-mekos lang ni Insan, sabi nga nila. At isipin na lang po natin ay naghahalo po tayo ng chocolate syrup, takanay do. Ay tingnan nyo naman mga kalalabs, ayaw na yatang tumigil ng inyong Emil Vibes at talaga naman pong in-enjoy na yung pagmimix-mix, takanay do. O syempre tama na tayo sa paghahalo-halo at isalin na po yan natin sa ating lalagyan. Ayan, meron nga po akong maliit na container dito. Tingnan nyo naman po, para lang po tayo nagsasalin ng chocolate syrup. Ay habang ginagawa ko nga ito mga kalalabs ay na-excite na ako sa magiging outcome. At after nga ay pwede na po natin ilubog yung ating mga itlog dyan. Ayan, ibabad na po natin sila. At unfortunately meron lang po akong limat dahil nilaga po namin yung iba. Takanay do. Ay inisip ko nga dyan mga kalalabs, para pong nasobrahan yata ako sa putik, pero kiri lang mga kalalabs at dahil nga parang iniisip ko rin na bibili po ako ng itlog at isasali ko po para naman po medyo madami-dami sila. Takanay do, diba?
Share ko lang
Din po pala sa inyo mga kalalabs na ang last gawa ko po ng itlog maalat ay nung elementary pa ako, takanay do, nung grade five. Ayan, kada estudyante po pinagdala po kami ng tigdadalawang itlog. At ayun nga po, gumawa po kami ng mga itlog maalat at syempre naghintay po kami ng one month.
log.
Ayan, at tayo maghihintay rin po ng one month dyan bago po natin i-boil yung ating mga itlog.
Para po sa mas better result, 'di ba? Para po maging maalat na sila. Uy, anyaman. So ngayon nga po ay January sixteen, so bali February sixteen na po natin ito bubuksan at ilalaga yung ating mga itlog. Ibet na bet ko nga po pala sa ating mga itlog maalat ay yung namumula-mula po yung kanyang yolk at syempre po yung nagmamanti-mantika. Ay tapos po yung maglalagas-lagas siya. Ay taknay do, kasarap.
Eh sana po i-ma-achieve natin yung ganong result ni mga kalalabs.
At bago ko nga pala itabi itong ating lalagyan, ayan, ibinalot ko muna yan sa plastic at para naman safe. At para lalong safe mga kalalabs, ayan, itatabi ko yan sa walang nakakakita. Taknay do. For sure makakalimutan ko ito mga kalalabs, kaya naman naglagay na ako ng note sa aking calendar dito sa aking cellphone para mag-alarm. Takanay do. Ayan, so aabangan natin kung ano yung magiging result nitong ating mga itlog maalat. So thank you for watching mga kalalabs. Bye!